Every posting is a blessing. Isa kami sa mga napili ng Mang Inasal na padalhan ng fiesta. Kasi buong October, nag-celebrate sila ng Inihaw Fest nila. Big shoutout kay Pops Ronnie para sa masaganang papiging na to. Ito yung unang bilao, may lamang tatlong hita, Java rice at anim na stick ng pork barbecue. Ito namang isa, yung palabok fiesta nila. Mahilig sa palabok yung nanay ko kaya nagningning yung mga mata. In fairness, Mang Inasal, yung mga itlog hindi overcooked ha. Itong dalawang kasama ko, nakapustiso sila. Tingnan natin kung uubra. Pustiso check. Malambot talaga, hindi nahirapan sa pagkagat si Aling Edna. Approve sa kanya. Si Bakos naman napatanong pa kung sadya daw bang malambot yung barbecue nila. Hindi ako ma-pork barbecue sa Mang Inasal pero dahil nagustuhan ng nanay ko, mukhang mapapadalas na to. Yang palabok naman nila, masarap at mura pa. five hundred sixty-nine pesos lang, may bilao ka na. Kaso, mas gusto pa rin daw ng nanay ko yung palabok ng bubuyog na pula. Siguro, konting kumbinsi pa. Pero yung barbecue, nilantakan niya. Malambot, humihiwalay ang laman sa tinalupan. At yung Java rice, hindi kunwa-kunwari yan. Standard yung lasa niya kumpara sa ibang mga restaurant. For seven hundred eighty-nine pesos, panalo ka rito sa family fiesta na to. Nakuha talaga ng Mang Inasal ang puso ng masa pagdating sa presyo at lasa. Maraming salamat po mula sa aming pamilya. Nyarap!